Heto ang before and after photos ng ilang celebrity na napabalitang sumailalim sa pagpaparetoke. Number one. Kim Chiu. Ganito ang itsura ngayon ni Kim. Napakaganda at halos perpekto ang mukha. Pero maniniwala ka bang ito ang itsura niya dati? Ang Pinoy Big Brother winner ay isa sa pinakasikat ngayon sa Philippine showbiz. Samantalang dinideny niya lahat tungkol sa kanyang pagpaparetoke. Sino ba naman tayo para pati yon ay pakialaman, di ba? Number two, R C Munoz. This is R C before. At heto na siya ngayon. Ganda, di ba? Hindi man diretsahang sinabi ni R C na nagparetoke siya, eto naman ang kanyang sinabi sa isang interview patungkol sa mga taong nagpaparetoke. It's open naman, di ba? Ako personally, I'm not against it. It's my body. And whatever is going to make me feel more comfortable and more confident sa aking sarili, I'll do it, she said. Ano sa tingin nyo? Retokada o talagang natural na maganda? Number three, Xyriel Manabat. Ang child star na galing Star Circle Kid Quest ay hindi nakaligtas sa mga netizen patungkol sa pagpaparetoke nito. Masayang inamin ni Xyriel sa social media ang kanyang pagpapagawa ng ilong at maraming humanga sa tapang niya na ito. Dagdag niya, sumailalim din siya sa buccal fat removal upang mas lalong lumitaw at gumanda ang kanyang cheeks.